Ito na po yung ating harvest na sigarilyas. Oh. Okay, good morning sa ating lahat. Tayo po ngayon ay dito pa rin sa ating bukid. Ayan, tayo po ay nag-aalmusal. Pero magluto muna tayo ng ating almusalin. Ito po yung ating almusalin, ano, ating nilalaga ay iniihaw. Yan. Ihaw tayo tapos lagyan natin ng itlog siguro, no? Itlog. Yan, habang iniin natin yung kanin, tayo po ay maglalaga ng ay mag-iihaw. Masarap po kasi pag ihaw, ano? Tapos itorta. Mas mabango. Ayan, may aroma na tinatawag nila, no? Kaya ito ating gagawin. Oh, meron pa isa. Ano ilagay yan to? Okay. Habang tayo'y nag-iihaw, pakakainin naman natin yung ating simuana. Ayan, ang ating mga rabbit. Kinulong ko yung ating mga rabbit dahil maulan. Maulan man dong. Maulan ang weather. Ungik daw, ungik. Ungik. Busog naman kayo mga manok ah. Basta kayo mga manok. Oh. Laki na ni mo ano. Ano? Ano? Kumusta ka dyan? Lang. Ayun ang manok natin.
Ano ko? Wala. Ano, naipit na yung ugat ko ah. Magitik ka. Yeah. Yun, luto na yata. Kunti pa, kunti pa. Iniwan natin yung ating niluluto doon. Meron tayong order kasi dito. Kaya ayan, nakapagpitas tayo ulit ng ilang kilo yon, 7 din, 7 higit. Mga kalingap, 7 kilos higit. Dito tayo nag deliver. Hinihintay pa natin yung kanilang, ayan, boss. Kasi baka wala pa lumalabas. Hintayin natin. Out daw. No leftover. Dito na tayo ulit. Dito na tayo ulit sa ating kubo. Ayan yung ating niluluto. Tuyong tuyo na. So busy tayo. Ngayon magpipitas pa tayo ng sigarilyas. Dahil may order. Dahil isang tindahan na suki natin ay wala nang sitaw, okra, sigarilyas. Kaya lang wala naman na tayong okra. Mahina ang okra natin. Kaya ayun, luto muna tayo saglit. Mabilis ang pagluluto po ito. Sa itlog. Tapos talong.
Maganda pala ngayon, ano, yung tayo makapag-harvest ng okay, marami tayong tanim ngayon, ngayong mga season na ganito. Kasi galing bayan, hirap sila. Lalo't maulan. Dahil sa kabisihan, ayan, oh, nasunog na. Ito lang ang naging laman. Pero okay yan. Ay, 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 ay. Hindi na torta po, scramble. Scramble na po yung ating torta. Yan, wala man lang kare-karikado. Hindi na tayo naglalagay ng sibuyas. Hindi na tayo naggisa. Okay, ganyan lang kabilis magluto. Luto na po, luto na. Amoy na natin. Sabay kain, tapos pitas ulit tayo. Okay, kain na. Thank you Lord for the food. Amen. Yan natin ulam, ano? Itlog. Up. Tamis, tamis. Pangmabilis ang kain po ito. Mainit, mainit. Ayan, pagkatapos natin kumain, diretso na agad tayo dito sa may ating sigarilyasan. At mag-harvest tayo sigarilyas. Ayan. Kasi nagpa-order tayo. Sayang, ano, malalaki na rin. Saka ito yung maganda, medyo maliliit. Hindi siya gaano, hindi siya gulang. Ayan. Si Moana nangangawa eh, kakakain lang eh. Ayan. Dito sila sa taas.
Kaya maingay mo na. Kakain mo lang eh. Ngit, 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 ngit ka dyan. No, klaro ka ba? Ha? Yeah. Maganda talaga yung mga kwan lang ano, sa labas-labas. Kasi pag nakumutan na, iba na yung kulay. Kaya hindi maganda oh, gaya niya no. Oh. Maganda pa rin yung nasisikatan ng araw. Gaya ng mga to. Oh. Sikatan ng araw. Ito po yung mga kalamansi natin, no. Yan, hindi pa tayo gaano nakapaglinis ulit. Yan. Sila rito. Yun. Yan ang space yan. Lapit na. Marami-rami ngayon, siguro. <clears throat> Yan sa ilalim, oh. Dami sa ilalim, oh. Tignan natin. Oh. Iba na yung kulay, oh. Pero okay siya, malinis. Pero hindi siya green na green, oh. Pero Ah, ayos ah. Lalaki ngayon ah. Nakakaligtaan. Ang ganda. Natin sumilong ngayon. Ay, sayang. Nabali. Kaya pwera ahas ah. Sila, oh, dami oh. Ayos ah. At least abot na abot natin. Yun. Hindi natin napuno ah. Ito na po yung ating harvest na sigarilyas oh. Isang guhit na lang para magdalawang kilo.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, di-deliver natin.
Thank you.